Ah, taga saan kayo, ma'am?
Laguna.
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 So, ah, madam, Sisi, ah, madam, mga gwapa, kamusta naman yung experience natin dito sa Boracay? Okay naman.
Okay naman.
Sino man kasama natin, madam?
Hmm?
Sino man kasama natin?
Kaming dalawa sa yung friend namin
Friend nyo. Ma'am, nagpapa-shoutout ako ha, mga friends. Ah, boyfriend.
Shout out sa boyfriend.
wala, single parehas.
Ma'am, bakit single ka pa rin, ma'am?
Single pa rin.
Sa kanyang itsura, single ka pa rin, bakit?
Ang ganda niyong dalawa.
Ano ba hinahanap natin, ma'am, na lalaki?
Lahat ng la-
Yung ideal man natin.
Ideal man.
Yung hindi man
Maitim.
Hindi manloloko, no? At makontento.
Okay.
Di ba ikaw palangga?
Okay lang maitim.
Shoutout yung boyfriend mo? Wala pa din.
Wala pa din. Sayang.
Bakit? Ikaw, ikaw marami ka na boyfriend.
Dito lang ako. Wala.
Wala pa din.
Gusto ko lang maging lalaki.
Na, Laguna, ma'am, no? Laguna kayo, no? Ah, basta, taga Laguna! Magaganda. Ulit, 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 ulit. Basta, taga Laguna!
Magaganda.
Nan, perfect. Mapasin mo, ma'am. Ma'am, tani makita niyo yung forever, ha?
Diba pa? Grabe. Basta di rin niyo makita.
Nan, para pareho. Yes, ma'am, meron po akong ano, ma'am, meron po kaming ah, ako yung ah, may, meron akong ah, Facebook page, nagba-vlog po ako. Ilonggo Vloggers, Abyan Mike po.
Ilonggo vlogger.
Ah, ah, bali Abyan Mike yung aking Facebook page. Salamat po. Bye-bye, God bless.
Thank you. Nice to meet you, ma'am.
Ma'am, okay lang ha. Okay lang ha, masama sa ano ha, sa vlog. Ha?
First name.
Ah, Donita.
Donita.
John. Jane.
Diyan. Thank you.
Thank you, John.
Bye-bye.
Thank you. Bye-bye. Thank you so.